Tara guys, dito naman po tayo lalafang at natakam po ang mga anak ko. Actually guys, wala pa po kaming 2 oras mahigit na kumain ng lunch. Kaya lang po ay naka-buy one take one at natakam kami.
Pangalawang restaurant namin within 2 hours.
At ayan guys, ang menu ay nasa screen. Diyan po ata o-order at pinipindot na ng mga anak ko.
Nagkakain ng shrimp.
Hihintayin na lang po natin ang pagdating ng ating pagkain.
Ikaw lang order.
At ayan po ang mga menu. Meron din po palang nakasulat sa pader. Puro sushi po yung nakikita ko. Ewan ko lang po kung may iba pa.
Meron pa madami pa.
At meron po silang gripo dito. Ang gripo po dito ay inuman ng tubig. Kanya-kanya pong refill. Nakakatuwa, akala ko'y hugasan ng kamay.
What?
At ayan, fina-finalize na ng mga anak ko ang kanilang mga order. Pagkatapos po nilang isend, maya-maya ay darating na ang aming tren. Tren ng pagkain nila.
Surprise!
At ayan, nagdidiskarga na ang aking anak ng kanilang mga pagkain.
Okay na? Paalisin ko na yun.
Pagkatapos po niyan, pipindutin nyo para bumalik na po yung train sa kusina.
Salmon.
Salmon ito at eto naman po, escalop.
Scallop, raw din yan.
Hindi.
At syempre, nag-selfie kaming mag-iina. At ayan, kitang-kita naman sa litrato, enjoy na enjoy ang mga anak ko. Yan kasi ang bonding namin, ang paglafang.
Masarap. Sila lang kumain yan hilaw kasi hindi ako kumakain ng hilaw. Sumama lang ako. Pero may in-order din ako. Tingnan natin.
Mga 1,000 na yung kinain natin.
Tingnan natin, dadating na ang order ko. Sabi ng mga anak ko, masarap daw dito. Hindi ko naman ma-appreciate kasi hindi ako kumakain ng hilaw. Pero may in-order ako. Tikman natin kung masarap.
Actually guys, nakakatuwa rin pong kumain dito for the experience. Kaya tara, punta na kayo dito at nang masubukan nyo kumain sa ganito, dumadating ang pagkain ng nakatren.
Wow!
Mahilig po kasi sa sushi ang mga anak ko. Ako, patikim-tikim lang.
Ay, ang OA mo naman. Yan yung order ko. Mukha siya takoyaki ball. Naka-buy one take one siya.
Isa muna yung kainin natin, pabalot na lang natin yun.
Yeah, baka hindi namin maubos.
Ito na.
Kasi pangalawang resto na namin to. Sarap siya. Itong order ko. Kasi niluto to. Hindi ako kumakain ng hilaw. <laughs> Binalot ko.
Siya, meron siya scallop with yan sauce.
Ginawa ko siyang Korean.
At huwag niyo pong kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated kayo sa mga paglafang at lakad ko.
Nabusog na ako.
Thank you guys! Hanggang sa susunod pang restaurant na lalafangan ko! Bye!